Hello everybody! Magandang araw. Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano umutang sa Temu app. Ngayon sa kasalukuyan, walang direktang paraan upang umutang o mag-loan sa Temu app. Gayunpaman, may ilang mga alternatibong opsyon na maaaring makatulong. So, katulad na lamang nito, kapag pumili ka ng item dito sa Temu at chineck out mo ang item na iyan, okay, so piliin mo lang ang variant. Tapos dito ilalagay mo ang iyong complete address. Okay, so ang gagawin natin dito ay pwede tayong gumamit ng ating credit card. Kasi gamit ang ating credit card, pwede tayong makautang sa Temu. Yun ang gagamitin natin dito sa payment method. So dito, i-click mo lang ang iyong card. Pagkatapos niyan ay kailangan mong ilagay ang detalye ng iyong card para magamit mo ito at makautang ka dito sa Temu app. Okay, and that's it for this video. If you think this video helped you solve your concern, please subscribe, like this video, and leave your comment below. Bye!